Mga ka-channel, pupunta tayo sa post office today dahil dumating na yung package galing sa Australia. So, tara, puntahan natin. Mag-e-bike lang po tayo. Sa postal office. Pasok po tayo sa loob. Ah. Package. Nakuha na natin yung package natin. Kaya uwi na tayo dahil naghihintay ng mga kiddos. Finally, after 1 month. Hi mga ka-channel! Nakauwi na rin ako sa wakas. At nakuha na natin yung package from Australia. Ayan po, tingnan po natin yung loob dahil hindi ako sure kung okay ba yung nasa loob dahil meron siyang hindi masyadong na ano nila, oh. Ayan, oh. Parang tabi yung karton niya. Parang maraming na ano. Ewan ko lang. Ito din, oh. Tingnan niyo, oh. Tingnan natin yung, silipin natin yung loob mga ka-channel, ha. Ano kaya ito? Thank you to my hubby na nag-send ng package sa amin. After 1 month, na-receive na rin namin. Kaya buksan po natin mga ka-channel. Ano kayang laman nito mga ka-channel? What? Ano nangyari?
Hoy! Chocolate kami. Nakuan.
Tingnan niyo mga ka-channel, oh.
Chocolate nakuan. Manang chocolate.
Bakit nandurog-durog to? Ano nangyari? Ayan, may ano tayo, oh. Earbuds. Ito, peanut butter. May Tim Tam.
Mentos. Tala nahulog. Tala.
Tapos, meron po tayo mga chocolate na ganito.
Talaga man na.
O, dalawang Tim Tam.
Talaga man na.
Tingnan niyo mga ka-channel, oh, nadurog po talaga siya. Ayan, oh. Nadurog talaga siya mga ka-channel. Tingnan niyo mga ka-channel, oh, durog na durog. Ayan, oh. Ano kaya nangyari? Ayan, nadurog ng chocolate.
Chocolate.
Oh, so disappointed.
Sa akala.
Pero okay lang yan. Meron tayong Nutella dito na malaki.
At maliit.
Papa, sa chan, ko nino.
At meron din silang pencil. Tatlo. Kaya tig-isa sila. Tapos meron tayo ditong favorites. Ang daming laman ito. Yan, tatlo po ito. Ayan, tatlo po mga ka-channel. Ayan, dalawang ito, ganito. Butan isa rito. Nasa freezer ko. Sayang talaga ito mga ka-channel. Pero okay lang, makakain pa rin naman ko eh. O, diya. Sarap pa naman ito na chocolate. Ito yung binigay ng daddy nila. Tatlo to eh. Ayan o, bunny. Ayan yung bunny. Ito natin nga yung laman.
Ang bani namatay.
<laughs> Tapos, meron tayo ditong books. Ayan, apat na book na may mga chocolate.
Ini.
Sayang yung ano. Ilalagay na lang natin dito mga ka-channel.
Sante.
Sayang kasi. Ayan. Ayan yung mga chocolates. Tawagan na.
Ano anak no?
Meron din po tayo ditong sticker.
Kinada man oh.
Ayan o, pinadala ng hubby. Sayang talaga yung mga chocolate.
Ay, kinada man na.
Ayan mga ka-channel, ito na nyo. Durog na durog.
Lubog, pencil si dada no.
Unexpected talaga ito. Dahil siguro hindi niya na ibalot ng mabuti. Kaya ayan. Pero okay lang dahil meron pa naman tayong maraming chocolates dito.
Kanada di ay.
Kaya okay lang po yun mga ka-channel. Yan lang po. Thank you for watching. I hope you enjoy and like our video today. I hope you like, share, and subscribe. Bye-bye na mo.
Bye-bye mga ka-channel. Bye-bye mga ka-channel.
Happy mo? Are you happy, guys?
Yes.
Okay, bye. Thank you for watching.
Bye. Thank you for watching.